Gam-gam eh.
Bait! Ang bait naman! Puti, hindi nagre-reklamo. Yung ibang pusa, pag binasa mo pa lang, galit na. Ang bait naman ni Puti. Ay, dumi-dumi. Yung paa niya, dumi. Ako, yung mga kuto, oh. Lumabas yung mga kuto.
May wash out eh.
Wow. Naman ni Puti, liit. Hindi pa ready yung pambanlaw niya. Kamukha ni Pochi, mabait ka din bang liguan? Ha? Mabait ka din ba? Hindi naman nagre-reklamo ah. Silip kayo lahat. Gusto niyo maligo lahat? O, nagagalit kasi Matilda. Ah, galing na si Maligo, Pechay? Ha? Pechay? Mingay? Ah. Ah, ayaw daw ni Mingay maligo. Ikaw, Spike. Sabi kong liguan si Spike. Palapit na sila ng palapit lahat, oh. Bait ni Mandarin, ah. Yung mga bagong ligo, lahat po nagtutuyo ng sarili nila. Kahit tinuyo ko sila, basa pa rin sila. Tabi-tabi sila. <laughs> Kawawa naman, niliguan ni Meow Di. Oh, nihimuda ni Bingo si ano, Snowy. Hello, Mandarin. <laughs> Matilda. <laughs> Kawawa, mga basa ang mga bebe.